Sa Marion County, Florida, isang lugar ng mga horse ranch, maliliit na bayan, at maraming riles ng tren, natuklasan ng isang train crew ang bangkay ng isang lalaki. Si Captain Patty Lumpkin ng Sheriff's Office ang unang dumating sa lugar. Napansin niyang ang biktima ay isang binatang nasa huling bahagi ng kabataan or early twenties, may dugo sa paligid ng ulo. Agad niyang tinawag ang forensic team, medical examiner, at mga investigador. Sinuri ni Lieutenant Jeff Owens ang lugar at napag-alaman na hindi ito aksidente. Kung tinamaan ng tren, mas matindi sana ang pinsala sa katawan. May mga sugat sa mukha na maaaring dulot ng pagkahulog, ngunit may mga marka rin ng matinding palo sa ulo. Nakita rin nila ang isang baseball cap na may dugo sa loob ng takip at isang pares ng wire-rimmed na salamin na may nawawalang bahagi at isang lens. Napansin ng pulisya na ang katawan ay hinila gamit ang pantalon sa parteng paa at ang mga damo sa paligid ay humapay, tila sinubukang itago ang bangkay. Malapit sa bangkay ng lalaki, natagpuan ang isang brass at rubber coupling na ginagamit upang pagdugtungin ang mga tren. May bakas ito ng dugo na posibleng siyang ginamit na sandata sa insidente. Maingat na binalot ng mga investigador ang mga kamay ng biktima upang mapanatili ang anumang ebidensya tulad ng D N A, buhok, o hibla na maaring magturo sa salarin. Habang gumuguhit ng sketch ng crime scene si Officer Mike, sinuri ng pulisya ang katawan ng binata. May suot siyang relo, kwintas, at may kaunting pera. Hindi pagnanakaw ang motibo. Wala ring pagkakakilanlan na nakuha mula sa biktima, ngunit may natagpuang resibo ng pera na ipinadala mula Illinois papuntang Florida. Ang pangalan sa resibo ay Wendy. Nagtanong ang mga investigador, sino si Wendy? May kinalaman ba siya sa insidente? Ligtas ba siya o isa rin siyang biktima? Sinundan ng pulisya ang wire receipt pabalik sa Woodstock, Illinois, kung saan iniimbestigahan ni Officer Kurt Rosenquest ang pagkawala ng isang sixteen years old na dalaga na si Wendy. Karaniwan, ang mga kabataang nawawala sa Woodstock ay bumabalik din agad, ngunit mahigit isang buwan nang nawawala si Wendy at ang kanyang nobyo na si Jesse Howell. Nag-aalala ang mga pulis na maaaring lumabas na ng estado ang dalawa. Nang makatanggap ng tawag mula sa Florida tungkol sa isang hindi pa nakikilalang bangkay ng binata, agad na ipinadala ni Rosenquest ang fingerprint at litrato ni Jesse Howell kay Detective Jeff Owens ng Marion County. Umaasa silang makikilala ang bangkay bago matapos ang araw.
Habang sinusuri kung si Jesse nga ang biktima, patuloy ang tanong kung may kinalaman si Wendy sa insidente o isa rin siyang biktima. Hindi pa malinaw kung siya ay suspect o nawawala lamang, ngunit malinaw na may isang binatang patay at isang dalagang nawawala. Ang kwento ng dalawa ay nagsimula ilang buwan lamang ang nakalipas. Ayon sa kaibigan ni Jesse, talagang inalagaan at minahal niya si Wendy. Si Wendy ay isang simpleng dalaga, walang bisyo at hindi mahilig sa gulo, kabaligtaran ng mga madalas na kasama ni Jesse na laging napapasok sa gulo. Madalas siyang mapasama sa maling tao at maling sitwasyon, na labis na ikinabahala ng kanyang ina. Sa kabila ng lahat, si Jesse ay isang taong handang tumulong sa iba at madaling magtiwala. Nang mahalin niya si Wendy, ibinigay niya ang lahat. Nagplano pa silang magpakasal. Palihim silang nag-engage at noong February twenty-three, nagpasya silang tumakas upang magsimula ng bagong buhay. May kaunting ipon si Jesse at bumili ng lumang sasakyan, kahit wala siyang lisensya o insurance. May kaibigan siyang may lisensya, kaya sumama ito at ang nobya nito upang magmaneho ng sasakyan. Hindi pa handa si Jesse na mamuhay mag-isa. Natatakot ang kanyang ina para sa kanya. Tinawagan nila ang lahat ng kaibigan ni Jesse. Umaasang may makakaalam kung saan siya nagpunta, ngunit walang gustong magsalita. Alam ng mga kaibigan ang plano. Sinabi pa ng isa na pupunta sila ng Florida. Dapat ay sasama siya, ngunit nagbago ang isip at hinayaan na lang si Jesse na magpatuloy. Nang malaman ng mga magulang ni Wendy ang pagkawala ng anak, agad silang tumawag ng pulis. Ngunit kahit si Officer Rosenquest ay hindi nakakuha ng impormasyon mula sa mga kaibigan ng dalawa. Ayaw nilang sirain ang adventure nina Jesse at Wendy, kaya't nagkunwaring wala silang alam. Para sa kanila, ang mahalaga ay ang kaligayahan ng kaibigan. Habang lumilipas ang mga araw, patuloy na umaasa ang ina ni Jesse na makatanggap ng balita mula sa kanyang kaisa-isang anak. Paminsan-minsan ay tumatawag si Jesse, ngunit bihira at maikli lamang ang mga pag-uusap. Nakapaglakbay ang apat na magkakaibigan hanggang sa Florida, subalit dito nagsimulang magkaroon ng suliranin. Naiwan sina Jesse at Wendy sa isang truck stop matapos silang iwan ng kasama nilang magkasintahan na nawalan ng pasensya dahil sa patuloy na pagtatalo. Sa loob lamang ng tatlong linggo mula nang tumakas, tila naglahong parang bula ang kanilang mga pangarap. Napilitang tumawag si Wendy sa kanyang mga magulang upang humingi ng tulong para makauwi. Nagpadala ang kanyang mga magulang ng two hundred dollars sa pamamagitan ng Western Union upang matustusan ang pamasahe nila ni Jesse pauwi.
Makalipas ng tatlong araw, tumawag si Jesse sa kanyang mga magulang at sinabing siya'y pauwi na. Nag-alok ang mga ito na bilhan siya ng tiket sa tren, ngunit tumanggi si Jesse at tiniyak na ayos lamang siya. Iyon ang huling pagkakataon na narinig siya ng kanyang pamilya. Nagpaalam siya at nag-iwan ng mga salitang, "I love you." Nakuha ng dalawa ang perang ipinadala, ngunit sa pag-iimbestiga ng pulisya sa mga bus at train station, walang record na bumili sila ng tiket pauwi ng Woodstock. Makalipas ang isa't kalahating linggo, mula nang huling makausap ng mga magulang ang mga anak, naghihintay si Officer Rosenquest ng balita mula sa Marion County kung ang bangkay na natagpuan sa tabi ng riles ay si Jesse Howell. Bandang alas singko ng hapon, kinumpirma ni Detective Owens na si Jesse nga ang natagpuang patay. Isa ito sa pinakamabigat na bahagi ng trabaho ni Rosenquest, ang maghatid ng balita ng kamatayan, lalo na kung biktima ng karahasan. Ipinaalam niya sa pamilya ni Jesse na natagpuan ang bangkay nito sa Florida, may matinding palo sa ulo. Patuloy na umasa si Becky Howell na hindi ang kanyang anak ang biktima, ngunit matapos makita ang litrato mula sa autopsy, tuluyan nang naglaho ang pag-asa. Napakasakit para sa pamilya. Hindi nila inakalang ang simpleng pagtakas at pakikipagsapalaran nina Jesse at Wendy ay magwawakas sa trahedya. Lubos ang pag-aalala ng pamilya ni Jesse hindi lamang dahil sa kanyang pagkamatay, kundi dahil wala ring balita kay Wendy. Walang anumang palatandaan na sinaktan si Wendy sa crime scene. Wala ring bakas ng dugo, buhok, o hibla ng ibang tao. Hindi malaman ng mga investigador kung si Wendy ay dinukot, tumakas, o may kinalaman sa nangyari kay Jesse. Mahalaga ang kaugnayan niya sa krimen, kaya't naging prioridad ng pulisya na siya ay matagpuan. Gumamit ng helicopter at nagsagawa ng grid search ang mga pulis sa paligid ng crime scene, ngunit walang natagpuang ebidensya o bakas ni Wendy. Sa kabila ng pagkakakilanlan kay Jesse, nananatiling palaisipan kung nasaan si Wendy at kung sino ang pumatay kay Jesse. Habang nagluluksa ang pamilya ni Jesse, doble ang hirap para sa pamilya ni Wendy na walang alam sa sinapit ng kanilang anak. Hindi rin malaman ng mga investigador kung may ibang taong pumatay kay Jesse upang makuha si Wendy, kung nagkaroon ng alitan ang magkasintahan, o kung si Wendy ay tumakas lamang. Batay sa lahat ng nalaman, kung may kasama man si Wendy, malamang ay hindi ito ayon sa kanyang kagustuhan. Mabilis na kumalat ang balita sa mga kaibigan ng dalawa. Hindi makapaniwala si Justin, kaibigan ni Jesse, at labis ang kanyang pagsisisi. Iniisip niyang sana ay napigilan niya si Jesse sa pagtakas. Determinado ang mga investigador na mahanap si Wendy. Nagpakalat sila ng mga poster at flyers mula Florida hanggang Illinois at nakipag-ugnayan sa mga truckers na madalas maglakbay sa rutang iyon.
Binalikan din nila ang mga riles, umaasang may nakakita sa mga nangyari, at humingi ng tulong sa railroad police na kilala sa ugnayan nila sa mga homeless at mga taong naninirahan sa tabi ng riles. Sinuri ng pulisya ang bawat report ng sightings ng isang dalagang kahawig ni Wendy mula sa mga abandonadong bahay, concert, hanggang sa mga tawag mula sa iba't ibang estado. Ngunit lahat ng ito ay nauwi lamang sa mga maling lead. Habang tumatagal at wala pa ring malinaw na impormasyon, lalong tumindi ang pagkabigo ng mga imbestigador at patuloy pa ring malaya ang salarin. Habang tumatagal ang kaso, lalong nainip at nabahala ang community ng Marion County. Sa tuwing may hindi nareresolbang pagpatay, nagkakaroon ng takot at pagdududa ang mga residente. Nagtatanong sila kung may killer bang malaya sa kanilang paligid. Noong June four, dalawang buwan matapos matagpuan ang bangkay ni Jesse, nakatanggap ng tawag ang mga magulang ni Wendy mula sa isang umiiyak na dalaga na nagsabing gusto niyang umuwi at humihingi ng tawad. Sinabi ng tumatawag na siya ay nasa Kankakee, Illinois, dalawang oras sa timog ng Woodstock, at gumagamit ng payphone sa isang gasolinahan. Hindi niya alam ang eksaktong lokasyon o numero ng telepono. Pagkatapos ng tawag, agad na kumilos ang mga investigador, umaasang si Wendy ang tumawag at baka ito na ang pagkakataon para matunton siya. Agad na nagtungo si Officer Rosenquest sa Kankakee at inisa-isa ang mga gasolinahan, naghahanap ng posibleng saksi at sinusuri ang bawat payphone na walang nakapaskil na numero. Isa lang ang natagpuan niyang payphone na walang numero at may C C T V ang gasolinahan na iyon. Kinuha niya ang surveillance video at dinala sa Woodstock Police Department. Sa video, nakita ang isang dalagang kahawig ni Wendy sa oras ng tawag. Ipinakita ito sa pamilya ni Wendy at kinumpirma ng kanyang ina na siya nga iyon. Dahil dito, muling nabuhay ang pag-asa ng lahat na buhay pa si Wendy at malapit na siyang matagpuan. Upang makasiguro, hiningi ng mga investigador ang phone records ng mga magulang ni Wendy para matukoy kung sa gasolinahan na iyon talaga nagmula ang tawag. Makalipas ng limang araw, nalaman nilang hindi doon ginawa ang tawag kundi sa ibang gasolinahan na may nakapaskil na flyers ng nawawalang dalaga. Sa kabila ng pag-asa, napagtanto nilang isang malupit na biro lamang ang tawag. May tumawag na nagpapanggap bilang si Wendy habang sa kabilang bahagi ng bayan, isang dalaga na kahawig niya ang aksidenteng pumasok sa convenience store ng gasolinahan. Muling nabigo ang mga magulang ni Wendy at ang mga investigador, habang patuloy ang kanilang paghahanap at pag-asa na matatagpuan pa rin ang dalaga.
Lubos ang pagkabigla ng mga investigador sa kalupitan nang tumawag na nagkunwaring si Wendy. Hindi nila matanggap na may taong kayang magbiro ng ganoon at bigyan ng maling pag-asa ang isang pamilyang matagal nang nagdurusa. Para sa kanila, napakabigat ng ganitong karanasan. Ang marinig ang boses ng mahal mo, umasa at muling mabigo. Habang lumilipas ang mga buwan na walang balita kay Wendy, unti-unting nawawalan ng pag-asa ang mga investigador. Laging nasa harap nila ang mga case file, paalala ng kasong hindi pa nareresolba. Mahirap tanggapin ang pagkatalo, ngunit hindi sila sumusuko. Patuloy ang pag-follow up ng pamilya ni Jesse sa mga pulis, umaasang may bagong balita. Habang tumatagal, lalong lumalakas ang takot na baka patay na si Wendy, lalo na't walang anumang matibay na ebidensya o lead. Isang taon ang lumipas na halos walang progreso. Unti-unting humihina ang pag-asa ng lahat na matatagpuan pa si Wendy. Ngunit isang araw, nakatanggap ng tawag ang mga investigador mula sa railway authorities tungkol sa isang bagong lead. May isang homeless na nagsabing may kilalang One-Legged Bob na naglalakbay kasama ang isang dalaga at posibleng may kinalaman sa pagpatay kay Jesse. Agad na nagsaliksik ang mga pulis tungkol kay One-Legged Bob, isang kilalang palaboy na may criminal record at sanay sa buhay lagalag. Muling humingi ng tulong ang mga investigador sa railway authorities upang matunton siya. Ilang linggo lang ang lumipas at natunton nila si One-Legged Bob sa Pensacola, Florida. Nagmadaling nagtungo si Owens upang kausapin siya. Pitong oras silang nag-usap, sinusuri kung may kinalaman ba siya sa kaso. Sa kabila ng mahabang interrogation, walang nakitang ebidensya na mag-uugnay kay One-Legged Bob sa pagkawala ni Wendy at pagpatay kay Jesse. Wala silang magawa kundi palayain siya. Malalim ang pagkadismaya ng mga investigador. Hindi nila malutas ang kaso at patuloy ang pagdurusa ng pamilya ni Wendy. Para sa pamilya ni Jesse, kahit papaano ay may katiyakan na sila tungkol sa sinapit ng kanilang anak, ngunit para sa pamilya ni Wendy, nananatili ang sakit at kawalang kasiguraduhan. Dalawang taon matapos ang insidente, nanatili pa ring misteryo ang pagkawala ni Wendy. Sa panahong iyon, si Patty Lumpkin ay nasa Quantico, Virginia para sa isang training program ng F B I. Napakapalad ni Patty Lumpkin na maka-attend sa F B I Academy sa Quantico. Isang oportunidad na kakaunti lamang sa law enforcement ang nakakaranas. Hindi niya alam na ang pagsasanay na ito ang magbubukas sa matagal ng hindi maresolbang kaso ng pagpatay kay Jesse Howell.
Habang nasa training, narinig niya mula sa mga kapwa-opisyal ang tungkol sa isang killer sa Texas na tinaguriang Railway Killer or Angel of Death. Ang modus ng kriminal ay pumatay ng mga tao at iwan ang mga ito malapit sa riles ng tren o sa mga bahay na malapit dito. Kinilala ng F B I ang Railway Killer bilang si Rafael Rendes, na dati nang nasangkot sa serye ng mga pagnanakaw sa Amerika. Kamakailan lang, natukoy ng pulisya ang fingerprint niya sa iba't ibang kaso ng pagpatay na may parehong marahas na estilo. Karamihan sa mga biktima ay binugbog hanggang mamatay. Napansin ni Lumpkin ang pagkakahawig ng paraan ng pagpatay ni Rendes sa sinapit ni Jesse Howell. Dahil sa posibilidad ng mabilis na paggalaw ng kriminal gamit ang tren, naisip niyang maaaring si Rendes ang matagal na nilang hinahanap. Agad na nagtungo sina Lumpkin at Owen sa Texas, kung saan naganap ang pinakahuling mga krimen ng railway killer. Nalaman nila na si Rendes ay sanay gumamit ng tren upang maglakbay sa buong bansa, kaya't inilagay siya sa F B I's Top ten Most Wanted List. Sa tulong ng publiko, nahuli si Rendes sa hangganan ng Mexico at Texas. Nahaharap siya sa parusang kamatayan para sa isang karumaldumal na pagpatay at pangunahing suspek sa marami pang iba. Isa siya sa mga pinakamasahol na kriminal na nakaharap ng mga investigador. Tila ba bawat linggo ay may panibagong biktima. Nais nina Owens at Lumpkin na makapanayam si Rendes upang malaman kung siya nga ang responsable sa pagkamatay ni Jesse at pagkawala ni Wendy. Ngunit hinarang sila ng mga abogado ni Rendes sa Texas na ayaw siyang magsalita sa mga autoridad. Dahil mabilis ang proseso ng death sentence sa Texas, nag-aalala ang mga investigador na baka mapatay si Rendes bago pa nila makuha ang kasagutan. Nagdesisyon silang sulatan si Rendes sa kulungan. Ayon sa mga taga-Houston, mas madali siyang makipag-usap sa mga babae, kaya si Lumpkin ang sumulat. Magalang ang tono ng liham, tinawag siyang senyor at diretsahang inilahad ang kaso. May isang binatang napatay habang naglalakbay kasama ang nobya at hindi pa natatagpuan ang dalaga. Tinanong nila kung may alam ba siya o sangkot siya sa kaso. Sa hindi inaasahan, sumagot si Rendes sa kanilang liham. Hindi inakala ni Lumpkin na serial killer pala ang kanilang hinaharap. Ngayon, nagmamadali ang Marion County Police na makaharap si Rafael Rendes, ang taong pinaniniwalaan nilang may sagot sa pagpatay kay Jesse Howell at pagkawala ni Wendy. Nahaharap na sa parusang kamatayan si Rafael Rendes sa Texas, kaya't limitado ang oras ng mga investigador. Dahil hindi sila pinayagang makaharap si Rendes, sumulat sila ng liham na nagtatanong kung may alam siya sa kaso.
Sa kanilang pagkabigla, agad siyang umamin. Siya raw ang pumatay kay Jesse. Bagamat nakakagulat ang kanyang pag-amin, hindi agad nagtiwala ang mga imbestigador. Alam nilang may mga kaso noon na may nagpapanggap na umamin. Isa sa mga paraan upang masiguro ang katotohanan ay ang hindi pagbibigay ng lahat ng detalye sa publiko. Hindi kailanman inilabas ng mga pulis ang impormasyon tungkol sa murder weapon. Ngunit nang ilarawan ni Rendes ang brake coupling na ginamit niya sa pagpatay kay Jesse, natiyak ng mga imbestigador na siya nga ang salarin. Bagamat hindi pa nila personal na nakakausap si Rendes, sigurado na silang nahanap na nila ang pumatay kay Jesse. Ngunit nanatili ang tanong, ano ang nangyari kay Wendy? Kinailangan nilang makaharap si Rendes upang malaman ang buong katotohanan. Upang makumbinsi siyang magsalita, inialok ng mga imbestigador ang immunity mula sa prosekusyon sa Florida kung magsasabi siya ng totoo tungkol sa kaso. Hindi madali para sa mga magulang nina Jesse at Wendy ang desisyong ito, ngunit pumayag sila kapalit ng kasagutan at katahimikan. Sa wakas, pumayag din si Rendes. Pinuntahan nina Lumpkin at Owens si Rendes sa death row sa Texas para sa isa sa pinakamahirap na interview ng kanilang karera. Nang makita nila si Rendes, ordinaryo lamang ang itsura nito, ngunit bakas sa kanyang mga mata ang kawalan ng emosyon, isang tunay na psychopath. Ikinuwento ni Rendes na papunta siya sa Timog para maghanap ng trabaho nang makilala niya sina Jesse at Wendy sa isang grain car ng tren. Nang huminto ang tren at bumaba si Jesse para manigarilyo, doon niya pinatay si Jesse gamit ang piraso ng train coupling. Si Wendy naman ay natutulog pa raw sa tren nang mangyari ito. Nang makababa na sila sa ibang lugar, nauto raw niyang bumaba si Wendy, saka niya ito sinakal at itinago ang bangkay sa mga damuhan, tinakpan ng army jacket. Binanggit din niya ang isang libro sa backpack ni Wendy, mga detalye na hindi alam ng publiko. Upang masiguro kung nagsasabi nga siya ng totoo, humingi ang mga imbestigador ng mas detalyadong mapa mula kay Rendes kung saan niya iniwan ang katawan ni Wendy. Gumuhit siya ng mapa, ipinakita ang eksaktong lokasyon ng mga bangkay. Tatlong taon at kalahati matapos mawala si Wendy, bumalik ang mga pulis sa railway tracks dala ang mapa ni Rendes. Naglakbay sila ng isang oras mula sa lugar kung saan natagpuan si Jesse, at ayon sa description, nakita nila ang kumpol ng mga puno na parang canopy at isang puting farmhouse malapit doon. May dala silang mga highly trained na aso upang tumulong sa paghahanap. Hindi nagtagal, natunton ng mga aso ang isang campsite.
Habang ini-interview si Rafael Rendes sa death row, binanggit niya ang libro at ang mabigat na army jacket, parehong natagpuan sa lugar kung saan hinukay ang katawan ni Wendy. Hindi na kinailangang maghukay ng malalim ng mga pulis upang matagpuan ang katawan ng dalaga. Napakasakit ng tagpong iyon para sa lahat dahil si Wendy ay hindi lang basta batang babae. Mahal siya ng kanyang pamilya at may pangarap para sa hinaharap na ngayon ay tuluyan nang nawala. Bagamat masakit ang katotohanan, nagpasalamat ang mga investigador na sa wakas ay mabibigyan na ng katahimikan ang mga magulang ni Wendy. Sa pag-alis niya noon, suot niya ang maliit na engagement ring at isang Winnie the Pooh wristwatch. Nang hukayin ang mga labi at iproseso ang crime scene, natagpuan ang singsing at relo na ibinalik sa mga magulang ni Wendy sa Woodstock. Si Jesse naman ay may suot na maliit na pewter cross na laging daladala. Nang matagpuan ang kanyang katawan, nandoon pa rin ang kwintas na iyon at ibinigay ito ng kanyang ina sa matalik niyang kaibigan bilang alaala at paalala na maging maingat sa mga desisyon sa buhay. Walang tunay na closure para sa mga naiwang pamilya. Mananatili ang sakit at luha tuwing sasapit ang anibersaryo ng trahedya. Ngunit malaking bagay na natapos na ang paghahanap at alam na nila ang buong katotohanan. Sa mga sumunod na taon, ipinagpatuloy ng mga federal agent ang investigasyon kay Rafael Rendes at natuklasan ang kanyang madugong nagawa. Hindi bababa sa labing limang brutal na pagpatay sa buong Amerika. Si Rendes ay binitay sa Texas sa pamamagitan ng lethal injection. Sa huling pag-uusap, malinaw niyang sinabi na nararapat lamang na siya ay mamatay. Para sa mga biktima at kanilang pamilya, katarungan ang kanyang sinapit. Wala na siyang masasaktan pang iba. Si Patty Lumpkin ay na-promote bilang Bureau Chief ng Marion County Sheriff's Office, habang si Lieutenant Jeff Owens ay ginawaran ng medalya para sa kanyang dedikasyon sa kaso. Tinalakay na rin po namin dati ang iba pang kaso ni Rafael Rendes. Kung gusto ninyong mapanood, ilalagay po namin ang link sa comment section.